Pag-usapan pa natin ang ginawang sound system para sa mga motor kasama si Mobile Journal Marymon Reyes. Inaabangan ko yung, yung birit eh. Ha?
Baka bumaba yung ratings natin, Pops J.
<laughs> Gaano ba kalakas ang bentahan ni na Kevin itong sound system para sa mga motor?
<laughs> Pops J, simula twenty twenty, kasagsagan ng pandemic, doon nga kasi gamit na gamit yung mga motor daw.
Oh, matagal na. Oh, oh.
Kaya doon nagsimula rin yung inspiration nila na mag-modify ng mga motorsiklo. Nasa five hundred to six hundred na raw ang mga units na nagawa nila ngayon. Ganun na karami.
Malakas din, ha?
Yes, sir.
Oo.
Four years.
Alam mo, ang mga scooter, ay yung mga may-ari niyan, mahilig magkarga ng kung ano-anong accessories, ano?
Mm. Correct.
Pero ito, uh, kakaiba, no? Music. Music naman ang naisipan nila. Eh, wala bang nagrereklamo dun sa ingay na nagmumula dun sa sound system?
Una doon sa lugar nila mismo, kasi syempre tinetesting nila yan, araw-gabi yan, ginagawa nila.
<laughs> Oo. Oo.
Walang nagrereklamo kasi yung pinaka-street na yon doon sa may Drachma, Novaliches, hila-hilera din yun ng mga gumagawa ng motor, mm. ng sasakyan. So parang normal na sa kanila yung ganun kalakas na working environment.
Yes, oo.
Pero pagdating naman daw sa kalye, wala naman daw silang na-re-record or wala naman daw sa kanila bumabalik na negative feedback na nagsasabing, ano ba na yung mga ginagawa niyong top box, ang iingay. So, so far, so good naman daw sila.
So, depende siguro sa, sa pinapatugtog din siguro <laughs> kung gusto nila.
Lugar. Pwede rin, Pops J. <laughs>
Oo, pero yung uh, modification na yan para sa mga scooters, eh, ito bang sound system kinakailangan mong ipaalam sa L T O? Ito ba ay legal? Pinapayagan? Ano ba ang sistema dito?
So far, wala pa tayong nakalagay na specifications kasi sa batas na may kinalaman na pag minodify mo yung top box or yung underseat nga ng motor.
Mm-mm. Lagyan mo ng sound system?
Yes, kasi parang nangyari, nagdagdag ka lang ng part ng mechanisms ng motor.
Oo.
Usually kasi pag may nire-register ka ulit sa L T O, pag may nabago physically na mapapansin mo na hindi yan yung unang motor na nirehistro mo.
Yes.
Or if may bago ka talagang motor, yun yung nirehistro mo as is.
Oo.
Pero no specifications pa tungkol dun nga sa kung modified yung top box, yung underseat, na kailangan malaman.
Oo. Ang sinasabi nila kapag uh, apektado na yung pag-ooperate mo ng motor at uh, hindi mo na masakyan o ma-operate ng uh, tama yung iyong motorsiklo, eh hindi na safe yun.
Yes. Mm. Yes, yun dun tayo babagsak.
Oo.
So, so ngayon, walang specifications, pero laging importante dyan yung stipulations natin tsaka bylaws pa rin sa traffic, uh, law.
Mm.
Kapag ka naapektuhan yung responsible and yung dapat na pagmamaneho talaga sa kalye ng motor, malaking X na yon.
Issue na yun. Oo, malaking issue na yun.
Especially kung yung mga lugar din daw may local ordinances na nagsasabing bawal yung ganitong ingay sa kalye na to pagka ganitong oras.
Oo. May mga ordinansa kasi, no?
Mm-hmm.
Barabarangay na yan, eh. No?
Yes, Pops J.
Oo. Ngayon, yung mga nagpapalagay, halimbawa, nasobrahan naman ng lakas, no?
Mm.
Eh, hindi ba sila nadidistract? O parang naiisip, mukhang napalakas itong uh, nilagay ko, ah. Wala bang ganon?
Yun yung nakausap natin sila, sir, yung gumagawa nga nung ano, na pinapaalalahanan naman nila lagi na magkaroon dapat ng responsible usage nga nitong mga stereo na to.
Mm. Tsaka sinasabi nila, oh, ganito kaingay ito ha, kapag ka nagra-ride ka.
Yes.
Kasi habang umaandar ka, hindi mo alam, may mga, ah, may mga tao rin sa paligid mo eh, di ba?
Mad- pwedeng ma-distract din, hindi lang siya. Yes, Pops J, correct.
Ito ba ay waterproof? <laughs> Alam ko, ah, tag-init ngayon eh, no? Ah, wala tayong mga ulan-ulan.
Yes, Pops J.
Pero okay lang ba na gamitin kahit umuulan, gano'n, mabasa, okay lang siya?
Yun yung tinanong din natin eh. And ang nasabi sa atin, pagka magpapagawa raw sa kanila, yung pinaka-itsura kasi nung top box na yun, may mga butas pa doon na pwedeng pasukan ng tubig.
Oo. Mhm.
So usually, ang nire-recommend nila dyan, bilan pa rin ito ng cover para mas masigurado natin na hindi papasukin yung mga wiring sa loob.
Kuryente na kasi yan eh, di ba?
Yes, totoo, yung mga cords niya.
Oo. And uh, lastly siguro, uh, gaano katagal? Halimbawa, magpagawa, <laughs> dalawin mo si na Kevin, no? Gaano katagal ang waiting? Oo.
Three hours yung pinakamabilis na kaya na raw hintayin yon. Pero para sa iba na may gusto pang ibang i- gagawin dito na modifications, na customization, pwede raw minsan umaabot siya ng araw, depende nga yan sa magiging disenyo na gugustuhin ninyo.
Oo.
Pero yung paggamit mismo ng stereo, nakakabit kasi siya sa baterya ng motor.
Mm-mm.
So, matatansya nyo na yon kung gaano katagal nyo lang siya pwedeng gamitin bago <laughs> mamatay yung sinasakyan mong motor.
May mga specific ba na klase ng motorsiklo na pwede lamang lagyan ito? O kahit anong may top case o top box, eh pwede mong kargahan ng sound system?
Kahit anong araw pwede eh. Kaya kahit yung maliit na top box lang ng mga scooter ngayon, yung mga Fazzio, di ba?
Kahit ano. Oo.
Mga uso na rin yan.
Oo.
Pati yung mga ano, mga Vespa, pwedeng pwede na rin daw.
Mm-mm.
Kaya yun daw yung inaaral nila ngayon. Depende na yan sa customization na gusto ng customer.
Mm-mm. Siguro kahit mga big bike pwede rin, ano? Basta may top case.
Pwede na raw.
Alright. Maraming salamat, Mobile Journal Marymon Reyes.